Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang bumabagsak na nga daw ang laro ngayon ni Buddy Hield. Pag-uusapan nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa San Antonio Spurs. Bumagsak na nga mga katrops, ang Golden State Warriors sa pangalawang pwesto sa standings ng Western Conference. Kaya sinisisi na nga ng mga fans si Coach Steve Kerr dahil sa mali-maling desisyon nito sa kanilang mga laban. Pero kung ang isang NBA analyst nga ang inyong tatanungin, ang tunay na rason nga daw ng pagkatalo ng GSW ay ang pagbabalik ng tunay na laro ni Buddy Hield. Simula nga sa pag-average niya ng 21.1 points, 4.5 rebounds at 2.3 assists, sa kanyang 51% shooting sa 3-point line simula umpisa ng season ay dali-dali na nga itong bumagsak 10.6 points, 2.9 rebounds, 1.3 assists sa kanyang 35% shooting sa 3-point line. Kaya napakalaki nga ng naging epekto nito sa GSW lalo na sa kanilang bench scoring. Kung nang mga nakaraang game nga ay nakakasabay at dinodomina pa ng GSW ang ibang team sa tuwing wala si Curry sa loob ng court ay hindi na rin naman nga nila ito nagagawa pa sa huli nilang siyam na game matapos tuluyan mag-struggle dito si Buddy Hield sa kanyang shooting, which is hindi rin naman nakakagulat dahil ang kasalukuyang ipinapakita nga nitong performance ay siyang tunay niyang laro sa kanyang mga dating kupunan. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon ang naging laro ng Los Angeles Lakers kontra sa San Antonio Spurs. Pagkatapos ang ilang araw na pagkatalo ay nagawa na nga sa wakas ng Los Angeles Lakers na maputol ang kanilang losing streak sa kanilang game laban sa San Antonio Spurs matapos nila itong talunin sa score na 119-101. At hindi nga kagaya ng mga nagdaan nila laban ay team effort nga ang nagpapanalo sa kanilang kupunan sa pagtatala ng double digit ng kanilang pitong players sa pangunguna nina Anthony Davis na nagtala ng 19 points, 14 rebounds at 7 assists, LeBron James na gumawa ng triple-double sa kanyang 16 points, 10 rebounds at 11 assists. Austin Reaves na nagtala rin naman ng 13 points, Rui Hachimura na gumawa ng 16 points, D'Angelo Russell na kumuha ng 17 points at si Max Christie na nagtala rin naman ng 12 points. Ngunit ang tunay nga talaga na nagpapanalo at nagbigay ng enerhiya sa Lakers ay si Dalton Knecht na gumawa ng 20 points at 8 rebounds kasama na dyan ang kanyang mainit na start sa first quarter nang gawin ibalik siya sa pagiging starter.
Bukod rin nga dyan ay siya rin naman nga ang literal na bumuhat sa Lakers at nagbigay sa kanila ng enerhiya sa umpisa ng third quarter nang magsimula ng humabol ang Spurs at magkagulo ang kanilang opensa. Dahil nga dyan ay nakuha ngang muli ng Lakers ang kanilang momentum hanggang sa makuha nila ang panalo.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.